Marami ang nag-aalala ngayon para sa kalusugan ni Maricel Soriano dahil hirap ito sa paglalakad. At kamakailan ay ibinahagi ng Diamond Star ang tunay na dahilan ng kanyang karamdaman. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa kalusugan ni Maricel Soriano kaya hirap siya makalakad. Ang tunay na lagay ng kanyang health condition ay nag-umpisa pag-usapan sa ginanap na 60th birthday niya noong April 8, 2025 sa New Frontier Theater, Cubao, Quezon City. February 25 ang aktwal na petsa ng kapanganakan ni Maricel, ngunit sa kung anong dahilan, kamakailan lamang siya nagkaroon ng pagkakataon na makapagdiwang sa piling ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Isa itong star-studded na event na dinaluhan ito ng mga pinakamalalaking bituin ng showbiz. Gayunpaman, kasabay ng masayang selebrasyon at pagbati para sa Diamond Star, maraming netizens ang nagpaabot ng kanilang pagkabahala. Ito ay matapos na kumalat online ang ilang video na kuha sa birthday party kung saan makikita si Maricel na nahihirapan na sa paglalakad. Kapansin-pansin na hindi siya makapaglakad na siya lang mag-isa at kinakailangan pang alalayan saan man magpunta. Maging sa pag-upo at pagtayo ay makikitang hirap din ito. Sa kabuuan ng party, halos nakaupo lamang si Maricel at ang mga kasamahan niya sa industriya na lang mismo ang siyang lumalapit sa kanya para bumati at magpakuha ng mga larawan. Maging ang ilang bisita ay tila nagulat din sa nasilayang sitwasyon ng Diamond Star na bagamat naroon pa din ang pagiging hyper, ay ramdam ang hirap sa biglaan nitong hindi paglalakad ng maayos. Dahil dito, iba't ibang espekulasyon ang lumitaw online tungkol sa kalagayan ng kanyang kalusugan. Kaugnay nito nang mahingan ang kampo ni Maricel ang sagot sa isang panayam, sinabi na may spinal arthritis ang Diamond Star, kaya hirap itong lumakad mag-isa at talagang kailangang alalayan pa. Sa katunayan, 2 linggo bago ang birthday party ay sinumpong na raw si Maricel ng spinal arthritis, kaya nagpapatreatment na ito. Sa nakaraang ABS-CBN Ball 2025, bagamat naroon nga raw ang presensya ni Maricel, ay hindi ito naglakad sa red carpet dahil sa hirap nga. Nagpakita at bumati lamang daw ito sa mga kasamahan sa showbiz. Binanggit din ng kampo ni Maricel may plano silang linawin ang issue, lalo na't nagdulot na ito ng pag-aalala sa publiko at pinalala pa ng ilang haka-haka sa social media. Maricel reveals spinal arthritis that affects her ability to walk. Katulad ng ipinangako ng kampo ng Diamond Star, binigyan na nila ng kalinawan ang tungkol sa tunay na kalagayan ng kalusugan ni Maricel. Sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel, sinagot ni Maricel ang mga katanungan at ipinaliwanag sa publiko ang karamdaman niya. Dito inamin niya ang pagkakaroon ng spinal arthritis. Ang naturang kondisyon ay nagbibigay sa kanya ng tuloy-tuloy na pananakit mula sa leeg, pababa sa binti, hanggang sa paa, at ito ang naging dahilan kung bakit siya nahihirapang maglakad ng maayos. Ibinahagi ni Maricel na unang beses niyang maranasan ng ganitong uri ng pananakit kaya kinailangan siyang turukan sa likod. Dahil hindi agad nawala ang kirot, muling isinagawa ang paggamot at sa pagkakataong yon ay direkta na siyang tinurukan ng steroid sa mismong spine.
Matagal anya bago umepekto ang gamot, kaya't hirap nga raw siyang maglakad na paika-ika at kailangang alalayan. Dagdag pa ni Maricel, nakakaramdam din siya ng pamamanhid sa kanyang mga paa at tila ba may mga karayom na tumutusok sa mga ito. Bukod pa rito, sinabi rin niyang may pinched nerve siya na lalo pang nagpapalala sa kanyang nararamdaman. Ibinahagi ni Maricel na ang kanyang karamdaman ay hereditary. Kahit anong araw ang gawin niya, tila hindi na maiiwasan ang ganitong kalagayan at posibleng matulad siya sa kanyang kapatid na si Mama Beck na may kaparehong kondisyon. Ipinaliwanag din ni Maricel na ang kanyang iniindang sakit ay may lunas naman. May mga nagsabi sa kanya na mas mabuting magpa-opera na siya upang tuluyang mawala ang sakit. Ngunit sa ngayon ay mas pinipilit nilang hanapin muna ang ibang alternatibong paraan ng gamutan. Ayon sa kanya, ayaw niyang sumailalim agad sa operasyon hanggat may ibang opsyon pa dahil alam niya kung gaano kahirap ito, lalo na't naranasan na niya ang cesarean section noon. Talagang hindi anya biro ang operasyon, kaya naman nais niyang masubukan muna ang iba't ibang paraan upang siya ay gumaling at buo ang loob niya na kakayanin ang lahat ng ito. Sa kasalukuyan ay patuloy ang pagsusumikap ni Maricel na mapabuti ang kanyang kalagayan sa pamamagitan ng simpleng mga physical activities. Isang araw sa ginagawa niya na malaking tulong sa kanyang katawan ay ang paglalakad sa swimming pool na anya, walk with faith and confidence. Kwento ni Maricel na tuwing siya ay nasa tubig, hindi niya nararamdaman ang sakit sa kanyang katawan. Sa isang pagkakataon, ikinuwento niyang may nagawa siya na hindi niya akalaing kakayanin niya noon. Kasama niya raw ang kanyang anak na si Maron habang sila nilalakad sa pool. Hawak siya nito sa simula at mga 6 na ulit silang nagbalik-balik sa paglalakad hanggang sa hindi niya namalayang mag-isa na pala siyang gumagalaw. Naroon ang pagiging positibo, biro pa ni Maricel dahil daw sa kanyang pagiging madaldal at mahilig sa chismisan, hindi napansin ang hirap sa paglalakad. Hirit pa niya, Chichi and water equals walking merry. Binanggit din ni Maricel na sumasailalim siya ngayon sa regular na physical therapy upang mapabuti ang kanyang kalusugan. Ayon sa kanya, may sarili siyang physical therapist na tumutulong sa kanya sa mga stretching exercises. Kabilang sa mga ito ang paghatak sa kanyang balakang at leeg na ginagawa upang maibsan ang pananakit at maibalik ang normal na galaw ng kanyang katawan. Sa kabila ng hirap, napanatili ni Maricel ang kanyang sense of humor at nakapagbiro pa siya na sanang araw pagkatapos nito ay tumangkad naman siya dahil sa ang daming hinatak sa kanya. Nang tanungin naman siya kung saan siya kumukuha ng lakas at enerhiya, sinabi ni Maricel na ang kasiyahan ang isa sa kanyang pinanggagalingan. Ipinaliwanag niya na dahil sa dami ng masalimuot na karanasang pinagdaanan niya sa buhay, natutunan niyang kayanin ang mga hamon. Ikinuwento niya na mula pa sa murang edad ay hindi naranasang maglaro tulad ng ibang kabataan dahil maaga siya nagsimulang magtrabaho. Nagsimula siya sa industriya sa edad na 6 at hanggang ngayon na siya ay 60 years old na ay patuloy pa rin nagtatrabaho. Sa kabila nito, nakapagbiro pa si Maricel at sinabi niyang dapat gumagalaw para hindi pumanaw.
Patungkol naman sa kung ano ang pinakamahalagang aral na natutunan niya mula sa kanyang pinagdaraanan, sinabi ni Maricel na napagtanto niyang mahalagang pakinggan ang sariling katawan. Totoo nga raw ang kasabihan na what you eat today will walk and talk tomorrow. Nagbigay rin siya ng lakas ng loob at inspirasyon sa mga taong may parehong pinagdaraanan. Payo ni Maricel, huwag matakot sa karamdaman at harapin ito ng buong tapang. Sabihan nga raw ang sakit, hindi mo ko kaya, kaya kita. Pinalalahanan din niya ang lahat na laging kasama ang Diyos sa bawat laban at magtiwala rito. Ayon pa kay Maricel, may mga taong nagawan ng himala, posible rin ito para sa kahit sino. Samantala, dahil na rin sa kalagayan niya ngayon, marami sa tagahanga ng Diamond Star ang nag-aalala na baka makaapekto ang naturang sakit sa kanyang showbiz career na may higit sa 5 dekada na rin tumatakbo. Pero tiniyak ni Maricel na walang dapat ikabahala dahil patuloy pa rin siyang mapapanood. Sa nasabing vlog, ibinahagi niya ang kanyang pananabik na muling makapagtrabaho matapos siyang mapanood sa Lavender Fields. Ayon kay Maricel, excited siyang bumalik sa pag-arte at muling makaharap ang kanyang mga tagahanga. Bukod dito, ibinunyag din niya na may nalalapit siyang pelikula na lalong nagpasabik sa kanyang mga taga-suporta. Kaugnay nito, nauna nang sinabi ni Maricel sa isang panayam na kahit siya ay nagiging conscious tuwing napag-uusapan ng kanyang edad, wala pa sa kanyang isipan na magbitiw sa pag-arte. Para sa kanya, hindi lamang ito bilang isang propesyon, kundi bilang isang paraan upang matulungan ang kanyang pamilya. Ipinahayag din ni Maricel ang kanyang hangarin na mapatuloy hanggat may mga tao pa rin nais siyang makita sa mga pelikula at telebisyon. Anya, hanggang gusto niyo ako, nandito ako. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!